Aries. Ang pahiwatig ngayong araw ay maging masikap at maglaan ng oras sa maayos na pakikipag-usap sa mga tao upang makuha ang tamang resulta sa mga ginagawa mo. Sa tahanan, iwasan muna ang pagiging mapili o masyadong mapuna, dahil maaari kang makapagsabi ng bagay na hindi maganda sa pandinig ng iba. Ang kailangan nila sa iyo ngayon ay suporta, hindi pangunguna o panghuhusga. Sa usaping pagmamahalan, kontrolin ang pagiging madaling maghinala. Iwasan ang pagdududa ng walang sapat na dahilan, dahil maaari nitong masira ang tiwala at makasagabal sa mga plano ninyong magkasama. Maging kalmado, bukas, at huwag hayaang pumasok ang negatibong enerhiya sa inyong relasyon. Aries. Okay na makakasama mo ngayon si Gemini, at pareho kayong magiging abala sa mga bagong ideya. Magandang araw ito para simulan ng isang proyekto o pag-uusap na matagal mo nang iniiwasan. Ang color green at color orange ay magpapalakas ng tiwala sa sarili. Ang number twenty-five, number thirteen, at number twenty-two ay gabay sa tagumpay. Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw ay umiwas muna sa sobrang kabaitan, lalo na kung may humihingi ng pabor, na hindi naman karapat-dapat pagbigyan. Maging mapanuri sa mga taong lumalapit dahil maaaring may ibang layunin ang ilan sa kanila. Sa usaping pera, kung may kamag-anak o kapatid na nangangailangan, at kaya mo namang tumulong, gawin mo ito ng bukal sa loob. Ang kabutihang ito ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya, at maaaring makatulong sa pagpapatupad ng mga plano mo tungkol sa kabuhayan. Sa trabaho, mag-ingat sa labis na pagtulong o pagbabahagi ng kaalaman, dahil may posibilidad na magamit ito ng iba sa maling paraan. Mas mainam na magtrabaho ng tahimik at ayusin ang sarili mong gawain. Ang araw na ito ay may paalala na maging maingat, at mapanuri sa mga kilos at desisyong gagawin.
Taurus. Magandang kasama mo si Capricorn, at maganda ang daloy ng trabaho o negosyo. Magiging mahinahon at praktikal ang mga desisyon mo. Ang color green at color gray ay magdudulot ng balanse at sigla. Ang number four, number eight, at number seventeen ay pahiwatig ng magandang resulta. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw ay ang pagpapanatili ng pasensya at kontrol, lalo na kung may mga taong makikialam o manghihimasok sa mga plano mo. Huwag hayaang sirain ng ibang tao ang takbo ng araw mo. Kung alam mong nasa iyo ang tamang kaalaman at direksyon, manatili kang nakatuon at mag-ingat sa pagpapasya. Sa pag-ibig, maganda ang daloy dahil puno ka ng lamang at positibong enerhiya. Ang simpleng pagpapakita ng malasakit at tamis ng salita ay magpapatibay sa inyong relasyon at magdadala ng kasiyahan. Sa usaping pera, kung ayaw mong magpautang, panindigan mo ito. Huwag kang magpadala sa hiya o emosyon, kahit pa matagal mo ng kaibigan ang humihingi. Ang pagpapatatag ng desisyon mo ay makatutulong upang mapanatili ang balanse ng iyong swerte at maiwasan ang pagkapagod sa hinaharap. Gemini, kasiyahan na makakasama mo si Aries, at magiging masigla ang araw sa pakikipag-ugnayan. Maganda ang pagpasok ng mga ideya at suhestyon. Ang color yellow at color sky blue ay magbibigay ng positibong enerhiya. Ang number six, number fifteen, at number twenty-nine ay tanda ng pag-usad. Cancer. Ang pahiwatig para sa iyo ngayon ay maging maingat sa pagiging sobrang maunawain. Madali kang maawa, kaya may posibilidad na magamit ka ng iba. Kung may dapat kang sabihin sa pamilya o sa minamahal, sabihin mo agad upang magtulungan kayo sa maayos na paraan. Kung may plano kang gawin sa gabi, ituloy mo pero maging mas matalino sa mga desisyon. Mas magiging maganda ang resulta ng mga pag-uusap kung alam mo ang tamang paraan ng pakikitungo. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, kailangan mong maghinay-hinay. Huwag magmamadali sa mga gawain, dahil maaaring magkamali ka kung hindi mo ito pag-iingatan.
Mas makakabuti kung susundin mo ang tamang proseso kaysa magpadalos-dalos. Cancer. Okay na maganda ang ugnayan mo kay Virgo ngayon. Magiging kalmado at maayos ang mga gawain sa bahay o trabaho. Ang color white at color silver ay magdadala ng katahimikan. Ang number three, number eleven, at number twenty-four ay pahiwatig ng kasiyahan. Leo, ayon sa iyong gabay, mas mainam na ikaw muna ang sundin mo ngayon. Huwag kang magpadala sa mga opinyon ng iba kung alam mong tama ang iyong ginagawa. Pakinggan ang iyong kutob dahil may posibilidad na may taong nagpapanggap o may ibang layunin sa paligid mo. Ngayong araw, malinaw ang iyong pag-iisip at kaya mong tapusin ang mga gawain ng masigla. Maglaan din ng oras sa pamilya, lalo na kung may isa sa kanila na tila may pinagdadaanan pero hindi makapagsabi. Makatutulong ka kung ikaw mismo ang makapansin nito. Sa usapin ng pera, umiwas muna sa mga kaibigan na humihimok ng gastos. Ang pahiwatig ay may posibilidad na magastos ka sa hindi kinakailangang bagay. Sa pag-ibig, kung may alinlangan ka sa iyong minamahal, mabuting mag-usap kayo ng malinaw. Mas maigi na mailabas ninyo ang mga saloobin, upang mawala ang mga hindi pagkakaunawaan at mapanatili ang magandang samahan. Leo, kasiglahan kung makakasama mo si Libra, at magiging magaan ang pakikitungo sa mga tao. Magandang panahon ito para sa pagbuo ng bagong koneksyon. Ang color gold at color pink ay magbibigay ng kasiglahan. Ang number nine, number eighteen, at number twenty-seven ay gabay sa positibong direksyon. Virgo, ang pahiwatig sa iyo ngayon ay magtiwala sa mga kamag-anak o kapatid kung may mga plano silang pagkakakitaan. Kahit maliit pa ang simula, maganda ang senyales na maaari kayong magtagumpay kung sama-sama kayo. Ngunit siguraduhin mong pinag-aaralan muna ang bawat hakbang bago ka pumirma o magdesisyon. Sa trabaho, maging maingat sa pakikisama. May mga kasamahan na maaaring ginagamit lang ang iyong kaalaman para sa sarili nilang pakinabang. Huwag basta magtiwala sa lahat ng salita, lalo na kung may kasamang pangako na hindi malinaw.
Sa pag-ibig, posibleng magkaroon ng maliit na tampuhan kung may itinatago kang bagay, lalo na kung may kinalaman sa pera. Maging tapat at huwag magbigay ng tulong ng palihim kung maaari itong makasira ng tiwala sa inyong relasyon. Virgo, ngiti at kasiyahan ng puso kung kasama mo si Cancer, at parehong magiging mapanuri sa mga desisyon. Magandang araw ito para sa pagpaplano at pag-aayos ng mga gawain. Ang color green at color brown ay maghahatid ng katatagan. Ang number two, number fourteen, at number twenty ay pahiwatig ng progreso. Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay may kinalaman sa pakikitungo mo sa mga tao sa paligid, lalo na sa trabaho o negosyo. Dapat ay maging mahinahon sa bawat usapan, at iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Kung may kasunduan o proposal na ihaharap sa iyo, basahin, at pag-isipan muna ng mabuti bago pumirma o pumayag. Sa tahanan, subukang pakinggan ang opinyon ng iba, lalo na kung may maliit na hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay makatutulong upang maiwasan ang pagtatalo. Sa usaping pera, magandang araw ito para ayusin ang mga dapat bayaran, o mga kailangang tapusin na responsibilidad. Iwasan ang pag-antala sa mga obligasyon, upang hindi maipon ang alalahanin. Ang araw na ito ay mainam para maging praktikal, at maayos sa pamamahala ng oras at pera. Libra, pag gumawa ng plano okay na kasama mo si Aquarius, at pareho kayong magiging bukas sa ideya at pagbabago. Magandang panahon ito para sa mga bagong plano o proyekto. Ang color blue at color lavender ay magdadala ng inspirasyon. Ang number eight, number sixteen, at number twenty-five ay gabay sa tagumpay. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay tungkol sa pagkilos, at desisyon na dapat ay nakabatay sa tamang pagsusuri. May mga bagay na tila hindi malinaw, kaya huwag agad maniniwala sa lahat ng naririnig. Maging mapanuri sa mga usaping pinansyal, o mga alok ng iba, lalo na kung masyadong maganda para maging totoo. Sa trabaho, may posibilidad na ikaw ay pagkatiwalaan ng dagdag na tungkulin, o responsibilidad.
Gamitin ito bilang pagkakataon para ipakita ang iyong kakayahan at disiplina. Iwasan lamang ang pagiging masyadong seryoso sa maliliit na isyu para hindi sumikip ang araw mo. Sa relasyon, mas makabubuti na magpakita ng pag-unawa kaysa pagsagot sa init ng ulo. Kapag mahinahon ang pakikitungo mo, mas magiging maayos ang takbo ng araw. Scorpio, ayos at makakasundo mo ngayon si Pisces, lalo na sa mga usaping emosyonal o personal. Magandang araw ito para sa pakikipag-ugnayan sa mga taong may malalim na koneksyon sa iyo. Ang color maroon at color black ay magpapatatag ng loob. Ang number seventeen, number ten, at number twenty-eight ay pahiwatig ng pagbabago. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ay nakatuon sa mga plano mong gustong simulan. Kung may ideya o proyekto kang matagal nang nasa isip, ito na ang panahon para ayusin ang mga detalye at simulan ng dahan-dahan. Huwag lang magmadali, unahin ang maayos na plano bago aksyon. Sa pamilya, may pahiwatig ng isang pag-uusap na magbibigay linaw sa mga hindi pagkakaintindihan. Ipakita mo ang pagiging kalmado at handang makinig, dahil ito ang magdadala ng maayos na samahan. Sa pera, iwasan muna ang mga gastusin na hindi kailangan. Ang araw na ito ay mas maganda para mag-ipon at magplano para sa mga darating na buwan. Kung may transaksyong aalukan, pag-isipan muna kung may pakinabang talaga bago sumang-ayon. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sagittarius, pagkasama mo si Leo, ay magiging masigla at puno ng inspirasyon ang araw mo. Magandang pagkakataon ito para ipakita ang iyong kakayahan. Ang color purple at color red ay magdadala ng swerte. Ang number seven, number twelve, at number twenty-one ay magiging gabay sa tagumpay. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay huwag kang umasa sa mga deal kung ang kausap mo ay laging maraming dahilan, o palaging nahuhuli sa oras. Iwasan ang ganitong klase ng tao, dahil kadalasan, nauuwi ito sa gastos at abala. Maganda ang takbo ng araw mo pagdating sa pamilya, lalo na sa mga magulang at kapatid.
Kung may mga mungkahi o proposal silang binabanggit, pakinggan mo muna. May ilang ideya doon na maaaring magdala ng magandang resulta kapag tinuloy ninyo. Sa usapin ng pera, maging maingat. Huwag ka munang magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan para makaiwas sa biglaang gastos. Mas mainam kung ang mga magulang mo muna ang pagtuunan ng tulong, dahil may magandang daloy ng swerte sa ganitong paraan. Sa trabaho, maghinay-hinay sa pagsasalita. Iwasan ang mga pahayag na maaaring magmukhang nagyayabang ka, lalo na kung tungkol sa iyong kakayahan. Mas makabubuti kung tutok ka sa trabaho mo, at gawin ito ng may kasiyahan para maganda ang pag-uwi mo sa tahanan. Capricorn, masaya pag makakasama mo si Scorpio, at magiging malalim ang pag-uusap o plano ninyo. Mainam ang araw para sa mga seryosong desisyon. Ang color gray at color navy, blue ay magbibigay ng focus at control. Ang number thirty, number twenty-two, at number nineteen ay tanda ng tagumpay. Aquarius, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay panatilihin mo ang mahabang pasensya. Kapag kalmado ka, mas malinaw ang isip mo, at mas magiging tama ang mga desisyon mo. Kung may kasunduan o usapang may kinalaman sa negosyo o deal, mabilis kayong magkakaunawaan dahil malinaw ang iyong pag-iisip. Iwasan mo lang ngayong araw ang makisama, o sumang-ayon agad sa kapatid, kung may hinihingi o ipapagawa, dahil posibleng mauwi ito sa gastusin. Walang masama kung tatanggi ka muna sa ngayon. Kung may plano naman ang pamilya o ang iyong minamahal na magsimula ng maliit na negosyo, makibahagi ka. Maganda ang takbo ng kapalaran ninyo kapag nagtulungan kayo sa iisang layunin. Sa trabaho, maayos ang daloy ng araw mo. Ang iyong kasipagan at dedikasyon ang mapapansin ng nakakataas. Maaaring ito ang maging daan para mas mapansin ka at mabigyan ng bagong pagkakataon o papuri. Aquarius, masigla pag makakasama mo si Sagittarius, at magiging masaya at produktibo ang pakikipag-ugnayan. Magandang panahon ito para sa teamwork at pagpaplano. Ang color blue at color silver ay magdadala ng inspirasyon. Ang number five, number seventeen, at number thirty ay pahiwatig ng magandang oportunidad.
Pisces, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay, na kung may taong humihiling sa iyo ng tulong o pabor at alam mong tama naman ang kanilang layunin, mas makabubuting pagbigyan mo. May kapalit itong positibong resulta, at maaaring magdala ng benepisyo sa mga susunod mong plano. Bukas din ang pagkakataon para makatanggap ka ng tulong mula sa iba kung ikaw naman ang mangangailangan. Kung may nakatakda kang pag-uusap o seryosong usapan sa kapatid, ipagpaliban mo muna ito. Hindi maganda ang takbo ng komunikasyon ngayong araw, at posibleng humantong sa hindi pagkakaunawaan. Mas mainam na sa ibang araw mo ito ituloy upang mas maging maayos ang pag-uusap ninyo. Sa pamilya, maging maingat sa mga usapan tungkol sa pera. Kung may miyembro ng pamilya na may balak gumastos ng biglaan, paalalahanan mo muna sila para makaiwas sa aberya. Pagdating naman sa iyong pera, huwag munang magpautang o magbigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan. Mas makabubuting ipunan muna ito upang makaiwas sa hindi inaasahang gastusan. Pisces, pagkasama mo si Cancer, at magiging payapa ang araw mo. Magandang panahon ito para alagaan ang sarili at maglaan ng oras sa pamilya. Ang color gold at color light green ay magbibigay ng kapanatagan. Ang number twenty-three, number six, at number fifteen ay gabay sa kabutihan.